Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Leo para sa Marso pito, dalawampu't dalawampu't lima. Ngayong araw, isang pambihirang enerhiya ang bumabalot sa iyong paligid, puno ng mahiwagang kislap na tila nagpapahiwatig na ito ang tamang pagkakataon upang lubos mong yakapin ang buhay. May isang di maipaliwanag na pakiramdam na tila nagpapalambot sa iyong puso, nagdadala ng banayad na init na bumabalot sa iyong buong pagkatao. Ito ay isang araw kung kailan maaaring maramdaman mo ang lalim ng iyong emosyon, kung saan ang bawat sandali ay tila may kahulugan, bawat pakiramdam ay puno ng mensahe, at bawat interaksyon ay nagdadala ng mahalagang aral. Ang buwan na naglalagi sa Cancer ay nagbibigay ng banayad ngunit malalim na enerhiya, isang lakas na nag-aanyaya sa iyo upang maging mas introspektibo at mas pahalagahan ang mga taong nasa paligid mo. Parang isang mahiwagang pagyakap ng universo, tila hinihimok kang huminto sandali upang namnamin ang tunay na diwa ng buhay at ang halaga ng mga simpleng sandali. Ang init ng iyong puso ay mas magiging malinaw sa araw na ito, at ang iyong kakayahang magdala ng sigla sa buhay ng iba ay mas lalo pang mamamalas, hindi lamang sa iyong mga salita, kundi pati na rin sa iyong mga kilos. Ito ay isang araw na maaaring hindi mo alintana dati, ngunit ngayon ay maaari mong maramdaman ang mas malalim na koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Ang mga simpleng pagtitipon, kahit na ito ay isang kaswal na pag-uusap lamang, ay maaaring magbunga ng makahulugang sandali na puno ng lambing at pag-unawa. Minsan, ang pinakamaliliit na bagay ang may pinakamalalim na epekto, isang tahimik na tinginan na may kasamang ngiti, isang biglaang tawag mula sa isang kaibigan na matagal mo nang hindi nakakausap, o isang haplos sa balikat na tila nagsasabing, "Narito ako para sa'yo." May mga pagkakataong hindi natin napapansin ang mga simpleng bagay, ang isang tawanan kasama ang isang kaibigan, isang yakap mula sa isang mahal sa buhay, o isang tahimik na sandali ng pagninilay. Ngunit ito ang nagbibigay ng tunay na kulay sa ating mga araw. Ngayong araw, hayaang lumago ang mga koneksyon mo sa iba. Makinig ng mas maigi, unawain ng mas malalim, at bigyang halaga ang bawat sandali na kasama mo ang mga taong nagpapahalaga sa iyo.
Huwag matakot na ipahayag ang iyong pagmamahal, dahil sa huli, ang mga bagay na tunay na mahalaga ay hindi nasusukat sa material kundi sa damdamin at alaala na ating nililikha. Habang ikaw ay nagpapatuloy sa iyong araw, maaari mong mapansin ang pag-usbong ng alaala mula sa nakaraan, mga pagninilay na tila pilit na bumabalik sa iyong isipan. Ang nostalgia ay maaaring maging isang makapangyarihang puwersa, na maaaring magdala ng kasiyahan, pangungulila, o kahit panghihinayang. Ang mahalaga ay matutunan mong kilalanin ang pagkakaiba ng simpleng paggunita, at ang labis na pagbabalik-tanaw na maaaring magdulot ng pananabik sa isang bagay na hindi na maaaring balikan. Ang nakaraan ay isang mahalagang guro, ngunit hindi ito isang lugar na dapat nating tirhan. Ang bawat alaala ay isang hakbang sa ating paglalakbay, at sa halip na malunod dito, gamitin mo ang mga ito bilang inspirasyon upang mas maging matibay sa kasalukuyan. Hayaang ang liwanag ng buwan ay gabayan ka sa iyong emosyonal na paglalakbay, at yakapin mo ang pagkakataong ito upang makahanap ng kapayapaan sa pagitan ng nakaraan at hinaharap. Sa iyong pakikisalamuha sa iba, subukang maging maingat sa iyong mga opinyon at paghuhusga. Ang bawat isa sa atin ay may sariling laban na hinaharap, mga kwentong hindi laging nakikita o naririnig. Minsan, may mga taong ngumingiti sa labas ngunit may hinanakit sa loob. May mga taong tila malakas, ngunit sa totoo'y humihingi ng tulong sa katahimikan. Ang tunay na pang-unawa ay hindi nagmumula sa mabilis na opinyon, kundi sa malalim na pakikiramay. Kapag mas pinili mong maging mahabagin at bukas sa pag-unawa, mas magiging malambot ang iyong puso, at mas makakalikha ka ng mas positibong enerhiya sa iyong paligid. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon upang palakasin ang iyong koneksyon sa iba sa pamamagitan ng pagiging mas mahinahon, mas mapagbigay, at mas mapagmahal. Hindi kailangang magpakita ng magagarang kilos upang iparamdam ang pagmamalasakit. Minsan, sapat na ang isang taimtim na pakikinig at isang tapat na pangunawa upang mapagaan ang loob ng iba. Ngayong araw ay isang pagkakataon din upang tuklasin ang iyong malikhaing panig. Ang enerhiya na bumabalot sa iyo ay puno ng mahika, isang mahiwagang lakas na maaaring magdala sa iyo sa mga bagong posibilidad ng pagpapahayag ng iyong sarili. Ang universo ay tila binibigyan ka ng pagkakataong sumabay sa ritmo ng araw na ito, maging ito man ay sa pamamagitan ng pagsusulat, pagguhit, pagsayaw, o anumang malikhaing paraan na nagpapasaya sa iyong kaluluwa. Huwag mong pigilan ang iyong sarili na tuklasin ang mga bagay na matagal mo nang nais gawin.
Ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay ng pagtuklas, at sa araw na ito, may pagkakataon kang lumubog sa daloy ng inspirasyon na nagmumula sa iyong puso. Sa bawat galaw ng iyong kamay sa isang kanvas, sa bawat titik na inilalapat mo sa papel, o sa bawat himig na inaawit mo, natutuklasan mo ang isang bahagi ng iyong sarili na maaaring matagal mo nang hindi napapansin. Sa pagtatapos ng araw, huwag mong kalimutang bigyan ang iyong sarili ng oras upang huminga at magmuni-muni. Anong mga aral ang natutunan mo ngayong araw? Ano ang nagbigay sa iyo ng kasiyahan? Ano ang mga bagay na nais mong ipagpatuloy bukas? Hayaang ang mga tanong na ito ay maging gabay mo upang mas lalong maging malinaw ang iyong direksyon. Ang bawat araw ay isang bagong simula, at sa pagtatapos ng araw na ito, ipaalala mo sa iyong sarili na kahit anuman ang nangyari, may bagong pagkakataon sa susunod na bukas. Ngayon, ang iyong maswerteng kulay ay ginto. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng tagumpay, kumpiyansa, at kalakasan ng loob. Ang pagkakaroon ng kulay na ito sa iyong paligid ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na inspirasyon at positibong enerhiya sa buong araw. Ang iyong maswerteng numero ay pito, labindalawa, dalawampu't isa, at tatlumpu. Ang mga numerong ito ay maaaring maging gabay sa iyong mga desisyon at maaaring magdala ng magandang kapalaran sa iyo. Ang maswerteng gawain para sa iyo ngayon ay ang pagpapahalaga sa iyong malikhaing panig. Maglaan ng oras upang gumawa ng isang bagay na nagpapasaya sa iyo, maging ito man ay isang simpleng pagsulat sa iyong journal, isang mabilisang sketch, o kahit simpleng pagsasayaw sa loob ng iyong silid. Huwag mong hayaang lumipas ang araw na ito nang hindi mo na ipapahayag ang iyong tunay na sarili. Dahil sa bawat sandaling nilalaan mo sa iyong sarili, mas lumalalim ang iyong koneksyon sa iyong puso, at mas nagiging buo ang iyong pagkatao. Sa pagtatapos ng iyong araw, tandaan na ikaw ay isang makapangyarihang individual na may kakayahang baguhin ang iyong kapalaran sa pamamagitan ng iyong determinasyon at pananaw sa buhay. Huwag matakot na yakapin ang bawat pagkakataon, sapagkat ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay isang hakbang patungo sa isang mas maliwanag at mas magandang kinabukasan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan.
Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.